Ayan, nandito po ako ngayon sa ano, bilihan. Naghahanap ako ng number 2 na ganito sana ako kasi ang cute niyang tingnan. Kaso wala eh. Ayan. Kasi 2 months na kayo ni baby. Ayan, bibilang ko siya kahit simple lang. Kaso wala akong mahanap na number 2. Ito lang yung nahanap ko. Titingin pa ako ng iba. Ayan, nagawa ako ng number 2. Tapos, naghahanap ako ng ano, mga letter, pangalan na Baby Kris. Hanap tayo. K muna. KR, sunod IS. Yung apat lang. Tahimik ang baby ko, oh. Hoy! Hoy, wala pa sila, Onyok? Ha? Ay, wow! Bibihisan ko ngayon, ano, kasi ma-picture-picture kami. Ano? Ano? Nan diaper, wala na tayong baon. Oh, ubos na. No? Nagtatai ka naman. Ayan po, may papalubuhin na ni ito yung ano, yung pangalan niya. Ayan na yung Kris niya, oh. Iaayos na lang namin. Bibi, nagbibihis pa. Nagbibihis pa ang bibi. Ayun pa yung number 2 niya. Kasi nagtain na siya. Yes. Oh, ayun, galing no. <laughs> Waitress ka daw, bibi? Ha? Feel na feel niya nga, oh. Oh. Oh, na. Feel na feel niya. <laughs> Ah.
Butan mo na lang.
Ano ka? Ano ka, baby? Oh, ayan. Kurang ka na, pare. Ano po? Natapos na siya. Oh. Oh. Tapos na, tapos na lang. Ang pinto, oh. Oh. Ito siya na kay baby ang sapatos. Oh. Saktuhan na. King.
Ay, si Tene. Si Kalabo nagpirang months pero may naka-jersey. Ano ni, oh.
Pinagil niya, oh. Ano? Alin? Ano-ano nga yung ginagawa mo sa kuha? Ano-ano nga yan, ha? <laughs> Ang kulay ni Papa niya yan. Yes! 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 <laughs> Yes!
Taas-taas mo.
Yes! Ay, wow! Wow! <laughs> Hindi po niya gusto ang suot niya. Ayaw ka, bibing kausapin? Ha? Ayaw kang kausapin? Ay, wala na siya. Halika na, halika na, halika na. Na-high blood ka? Na-high blood ka? Dito ka do. Try mo, try mo. Oh, diyan ka, dali. <laughs> Ay, wow! Wow! Wow, talaga. Oh. <laughs> Ay, ay, ay! Ha, high blood na po yan. Pakapot mo saya. Tao mo, tao mo, tao saya. Kaputan mo. Haliw mo daw yan. Haliw mo daw yan. <laughs> Oh, haliw mo daw yan. Kunin mo daw siya, oh. Oh. Ah, ay, niya, eh, talaga, oh. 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 Ha? Madumi-dumi na, oh. Madumi-dumi na po ang bibi ko, oh. Ano ba? <laughs> Ano ba? Ada naman po si Bombay, ta may cake. Siya walang cake, oh. Ayan po si Baby Kris, oh, natulog na din. 2 months po niya ngayon. And director niya si Bombay. Bombay, ano? Tulog-tulog, kanina galit.
Udo! Hindi! Udo, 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 udo.
Hindi kayo maglaro sa ilog. May ilog dyan.
Cyrus. Birthday na ni Cyrus.
Hindi na.
Birthday na ni Cyrus. Yan. Ayan po siya.
Tanggalad ni ng kukuha.
Ma-stick!
Unyok, agday mo si kalaro mo sa labas. Asan si Unyok?
Kuya, oo. Gihikapat dog.
Agday mo na si mga kalaro mo doon. Dali na.
Kinukuha mo na.
Ay, magkita ang agiw niyo.
Magani mo. Makakayo. Ayun si Wowo. Halika na! Dali, labas mo muna si Unyok.
Ang dami. Ang dami. Mga chicks naman.
Kain ka ng spaghetti.
Puta yun, Dok! Uy. Dalawa, dalawa.
Dalawa po kapit niyan.
Cherry, oh.
Nga magkaon nyo.
Lumo, oh, tas, ay, ang galing!
Mag-invite ka man ulit naman sa luwas.
Oh, masahin ka na. Birthday to you.
Oh, ano, okay.
Uy, Sherry!
Ian Drake, where are you?
Bihon.
Hab-hab. Dito muna kasi.
Ano, o dali na at gising na si baby, oh. Makikikanta na. Dali na, halika na, Onyok.
Makanta kayo, happy. Akalis, makanta kayo, ha? Happy birthday. Dali na, dito lang ako.
<laughs>
Ay, bawal ako dyan.
O dali, makanta si Onyok. Ay, wow! Naman si Kalbo.
Naka-short to.
Happy birthday. O, ihip mo, bebe, ihip mo. Yay! Ba, ba. Hirap mo na ako nagkakumag. Kargay mo lang. Oh. Oh. Oh.
Yaw na mga ninang.
Si Cyrus din daw ako, kutsara.
Oh.
Yaw na mga ninang.
Ang mga ninang. So, happy birthday, kutsara.
Uy, sa mga bata pa man lang yan.
Oh, baby, may plato ka na?
Birthday na ni Cyrus, guys.
Pasok, pasok na din. Dito, dali.
And
O, pila dito, dali, pila. Pila na, Onyok. O, pila, dali. Bi, magpaluwag ka na lang kay mama.
Pa.
Ay, pa. Okay, sa ining plato. Okay, sa ini. Dito. Okay, sa ini. O, bibi, sa ito. Nakapila mo dalawang kamay, yung kutsara dito. Yan. O, next, next.
Hoy, kabaga may pagsendok.
Dito ka na, dito ka na kay Lola mo, dali.
Yan, dyan sa ilalim ang
Hoy, ayun kami, adulag ninyo.
Yan ang minadulag.
Sa luwas.
O, hanap lang maula. O, dali. O, bibo.
Dali.
Di matatakpak. O, ako na.
Pada, tubig ka pa.
O, kanino to? O, sa'yo. Yan na, kutsara mo dito mo lagay. Dalawang kamay. O, next.
Yan na, dali.
Banda Junior. Alin! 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 Alin!
Hi, dito. Okay, dali na.
Ayaw niya, yan, oo daw. Oo! <laughs> Oo daw.
Tuwing na, nasa
Ayun yun, ayun yung alin?
Gumuha ka doon sa
Mama. Benjo yan, oh, Benjo yan, oh, Benjo. Benjo. Ha? Video.
Ah, sige.
Wow. Tsura mo, oh. Alin?
Hindi ka nag-burger, ha?
Mama. Kunin nyo na yung isa. Drinks.
Oh. Sino pa, bibi?
Ano ko Celine? Ayun mo sila, Celine?
Diyan sila, Ate Celine. Oy, sila, Celine, papasukin mo na. Mama. Bigyan mo na lang paper plate.
Mama. Alin, alin, alin po, alin? Ha? Yun? Alin? Ayun baga, hindi ka namin naintindihan, Cyrus Jake Orhita.
Uy, alam mo yung susukan, maralo na si ano.
Oh. Yee. Matusok ka, ha? Yee, wap. Wap. Papasukin mo si Ninang mo, dali. Tawag mo si Celine. Aw! Ano yun? Si Bombay po nagtatampo.
<laughs> Bombay, may aso dyan! Magdito ka na, kain ka na! Dali na! Dali na at ma-blow ka din, dali na! Kain sila, oh. Dali na, bay, magdito ka at makain na. Limar, sandok na. Sandok na doon, pasok na. Maghingi ka ng plato doon kay Sherry. Pasok na! Boy! Kumain ka na. Oh, ito na sa'yo. Oh, bless na, bless na. Yan po yung may birthday, oh. Ma-bless daw. Dali na.
Hoy, sayo.